Hello guys! Welcome back to my channel. <laughs> Channel ko no. Okay. Gikan mi sa, bago pa ko naligo guys. Gikan mi sa nag-walking and naligo mi kay sobra kainit na karong panahon na. Unya, pag human ako og kaligo, ning open ko sa akong page. Kay namasa ko og naunsa na daghang mga nasuko sa ako ang content. Kay pasikot-sikot kuno ang akong video. Wa kuno sila kasabot. Hmm? Galibog ko nimo tarunga og explain. Mm. Usahay ba galis, gal, galisod kog sabot kay mura mura bag way klaro. Gatuyok-tuyok ang istorya pero ako na lang gidiretso og sabot ing ana di ay. Mm. Unya, napay na isa. Siya tarunga kapoy kaayo ka maminaw, kapoy kapoy kaayo ka paminawon mag-istorya. Liko-liko dili diretso daghan magpasikot-sikot sa storya oy. Ingon pod ning usa malibog tag paminaw madam, tarungag narrate. Mm. Gani nya maglisod og istorya nga Bisaya man kay ingon ako. <laughs> Okay. Hangakon. <laughs> Hangakon pa pahuway sa mo mga mika. Pahuway sa mo, wait sa. <laughs> Wait sa ha. Nagkatawa ko na himuot kay gihangak gikapoy. Relax, relax. Slow down, calm down. Okay. O sige, ganahan mo nga itarong nako, ihanay nako. Ganahan mo, ihanay, ihanay. <laughs> Wala man ko gumo, wala man gumo kahibaw mga amiga nga. Kini nga akong may pagkabulol ko nga basta kung unsay ko mabutang sa kunahuna mo na ko istulti. So, ako nang tubig dire, oh, di ba tanawa? Um. Unya, bulol ko usahay. So di kay ko kakuan basta o Bisaya na na ha, naglisod na gani ko sa pag English sa Tagalog. Oh. Ganahan mo akong usbon. Mm, bantay bitag magreklamo mo. Oh. Bantay bitag magreklamo mo ha. Okay. Usbon ako no. Okay, kami ang akong duha ka anak Wala gikuan. Wala na sila ikuan kay wala namin nagkuan sa amahan na nila. So gi gi pakuan lang nako nga ingon ana para makuan. Karon pagkakuan namo diri, wala na wala mami wala na mi kuan. So mao to nga gikuan mi sa kuan namo nga mao ni ikuan na day ana-ana ikuan na mao ni mao na niya mo to ni anak ko nga kanang sa akong kuan nga dili man gud ko kuan gud dili man gud dili, dili ko ganahan og magkuan mi kay basin og makuan niya makuan na hinuon niya makuan niya di na ko ganahan nga ay kay hilak na ko kay kuan man gud kanang unsa ni makuan man gud siya niya di ko ganahan nga makuan mao to nga wala lang namo gipakuan kay mas maayo man na kamera nga akong mga anak kay para makuan mi mao na nga <laughs> kanya nakuan na mo mao na nga ayaw na lang mo pagkuan kay kamo na lay kuan sa akong kuan kay <laughs> ganahan ko mang-asar karong adlaw guys kay <laughs> ay so gikan ko nag-shower na imagine imagine ko dito o nag-imagine ko dito og Wonder Lalang unya pag-abot ako sa akong page ing ana na akong mabasahan nga gipanghangak mo, gipangkuan mo, gikutasan. Napatoy nag-comment na ako nga P W ba kuno, P W H ba, oh, P W D ba kuno ko. May mood ko eh. Oh, unya makuan na mo. So mao to nga gikuan ha niya mao na kuan, mo nang nakuan mi diri kay na kuan, gikuan mi sa kuan. Unya pagka kuan, nakuan mi, mao to nga nakuan mi. Unya gikuan si kuan, nya nakuan si ngadto ni kuan. Unya ang akong mga kuan gipang kanang kuan, nya wala na sila nagkuan. Mao na nga ani na lang magkuan. <laughs> Sorry. Sorry guys. <laughs> Lami kay mo pang sungugon. <laughs> Ambot lang oy, sorry, sorry. Pero pero I I will try my best next time. Kanang dili <laughs> daghan ko kanang daghan ko direction sa akong utok. Ang ako mong utok na sobraan ka daghang nerves. Mga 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 veins nga mga dagko kayo nga na dire na dito uy si kuan ala. Unya, ah okay. Ah, huy, mao man mas oh, di ba mon. So kuan kanang mana nga kuan na lang gyud nga ana na lang gyud nga kamo na lang gyud isabot. <laughs> Okay, bye-bye.